Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga mag-aaral ng Baitang Pito, mga naghahayag ng kaalaman ng kapwa ko guro sa AralingPanlipunan seven. Narito na tayo sa huling yugto ng unang markahan, ang mga kaharian sa Timog Silangang Asya. Sa unang bahagi, tatalakay natin ang kahariang pangkontinente. Sa ikalawang bahagi naman ay mababatid natin ang kahariang pangmaritima ng Timog Silangang Asya. Tara na! At maglayag na tayo sa kaalaman na mayroon ang Timog Silangang Asya. Nabatid na sa ilang pagtatalakay na kabilang ang mga tatalakayin sa pangkontinenteng sila, Timog Silangang Asya, ang mga kaharian ng Vietnam, Champa, Funan, Angkor, Okimai, Pagan, Ayutthaya at Wongo. Sa kabuuan, masasabi natin na ang kaharian ng Vietnam ay malaking naiimpluwensyahan ng China. Sa malalim na kasaysayan nito, napasa ilalim ng kahariang Tonkin sa China. Makikita natin na ang Hilagang Vietnam ay natagpuan lamang noong one hundred eleven before Common Era. At tuluyan lamang itong lumaya noong nine hundred thirty-nine Common Era. At sa paglaya ng mga Vietnamese, tanda natin mula sa Tonkin, no, Tonkin, China, nakubkob nila yung kaharian ng Champa. At ito ay mababatid natin sa susunod na slide. Kitang-kita natin sa kaharian ng Champa ang pamamayagpag ng mga pagkakakilanlang Vietnamese sa gitna at timog Vietnam. Ito ang kinikilala nating pagkakakilanlang batay sa pangkaharian sa pangkalupaang Timog Silangang Asya. At isa sa pinakamababatid natin ay ang pinanggalingan ng kung saan nga ba ang Champa. Nauna itong mabatid sa Angad Vitba ng Vayu Purana. Ibig sabihin may mga paunang tala sa kasaysayan. At batay sa tala, malaki ang impluwensya dito ng India. Ano ang ating mga patunay? Ang isang patunay dito ay ang mga relihiyong kumalat. Kumalat ang Hinduismo at Budismo sa kabuuan ng kalupaang ito. At yung wikang Sanskrit ay mababatid. Bumagsak lamang ito noong ikalabing limang siglo matapos masakop ng mga Vietnamese. Kaya dumako na tayo sa susunod, ang paglapag ng dinastiya Le. Ang dinastiyang Le ay makikita natin na nagmula sa Dai Viet, isang lugar na hiwalay lamang sa China. Kadikit na kadikit naman lamang ito ng China. At makikita natin na ito ay kubkob noon ng China. Kung kaya't napilitan silang magrebelyon at mangmasakir ng mga hukbong Chino. At sa pamamayagpag ng kanilang pamumuno, nabigyan ng pagkilala ang ilang leader nito. Isa na rito si Leloy, isang kilalang pinuno sa dinastiyang Le. Dahil sa pagtatanggol niya sa kanyang kapwa, mga kamag-anakan, mula sa dinastiyang Ming, na alam natin dinastiya mula sa China. Humahantong tayo sa pagkilala ng mga pinuno dahil sa kanilang kontribusyon sa pagpapalawak at pamumuno. Hindi nahihiwalay dito ang kwento ng susunod nating mababatid. Nang tuluyan nang magkaroon ng formal na teritoryo ang dinastiyang Le, si Le Thanh Tong ay kinilala rin bilang kanilang leader. Isa sa malaking tala sa kasaysayan ng Vietnam, si Le Thanh Tong. Mula sa kanyang military expedition na inilunsad ng fourteen seventy-one sa Dai Viet War, makikita natin ang tuluyang paglawak at ekspansyon ng teritoryong ito. Makikita natin na ang kanyang pamumuno ay mayroong apat na manifestasyon. Isa na rito ang pagre-reorganisa sa mga sangay ng pamamahala. Talagang ipinosisyon ang mga tauhan at mamamahala sa iba't ibang lugar sa Vietnam ng mga panahong ito sa dinastiyang Le. Mahalaga ito upang sinkronisado ang takbo ng pamamahala. Dagdag pa, pinataas din niya ang antas ng sistema ng serbisyo sibil. Anong ibig sabihin nito? Hindi basta-basta lamang mapapasok ng sinuman ang paglilingkod sa pamahalaan. Liban na lang kung kayo ay passer. Kaya sa pangkaraniwang panahon natin ngayon, ang civil service exam ay mismong entry point ng sinuman na nagnanais magtrabaho sa pamahalaan. Ito ay una na nilang nagiging practice pa. Ang diplomatikong relasyon sa China ay pinanatili nila at ang kodigong legal ng Hong Duc ay nakabatay sa prinsipyong pinanggagalingan nila. Makikita natin na dati nilang kaaway ang mga ito, ngunit pinanatili nila ang diplomasya upang mapanatili ang kapayapaan sa kabuuan ng rehiyon. At higit sa lahat, ang irigasyon sa pagsasaka. Mahalaga ang bagay na ito dahil ang irigasyon sa pagsasaka ay makatutulong sa mga magsasaka upang tuloy-tuloy na mahatid ang mga pagkain at mga resources na kinakailangan ng karaniwang mamamayan. Dahil alam naman natin sa aral sa kasaysayan na ang sino mang leader na napabayaan ang agrikultura ay nagdulot ng kagutuman at kalaunay nauwi sa pagprotesta hanggang mauwi ito sa rebelyon at rebolusyon.
Ang sumunod naman ay ang mga ambag nito. Mababatid natin na ito ay mga halo at hango, no, sa tinatawag na mga Hindu influences ng mga tore mula sa Ponagar Cham Towers. Sakop ang Hilagang Vietnam sa impluwensya ng mga Chino. Mababatid natin halos magkatulad ang flag ng Vietnam at ng China. Ngunit talagang hindi makakawala sa impluwensya ng China ang kanyang napaliligirang lugar. Kaya naman hindi maikaiila na ang pagsulat, pagpapangalan, pag-ugali, etika ng Confucianismo at maging ng relihiyong Mahayana Budismo ay nahango sa China. Sumunod naman na kaharian ay ang kaharian ng Funan. Ang kaharian ng Funan ay patunay na ang Timog Vietnam o ang timog na bahagi na ito ng Vietnam ay malaking impluwensya sa pagitan ng China at India. Isa na rito ay ang pagkilala nila sa pamamaraan ng kanilang mga pinuno. May katayuang banal ang kanilang mga pinuno, yung tinatawag nating divine status. At itinuturing na hari ng kabundukan o Nom Funan ang mga pinuno nila. Naagaw ng mga Khmer ang Funan sa Cambodia, kung kaya't mas nakilala ito kalaunan bilang Imperyong Khmer. Tinatawag na Chenla ng mga Chino ang lugar na ito o ang imperyong ito dahil sa impluwensya rin na nakaakibat dito. Sa kabuuan, ang pagbagsak ng Funan ay nagsilbing pamamayagpag ng mga Khmer. Dito umusbong ang Imperyong Angkor. Ang Imperyong Angkor ay hindi malalayo sa impluwensya ng India. Kung kaya't, mababatid natin na sa ilang daang taong pagkakaroon ng koneksyon, nagkaroon ng pagtanggap at pag-angkop sa bansang India ang imperyong ito. Ito ang itinuturing na pinakatanyag kung ang usapin ay sa pangkalupaang kaharian na meron ang Timog Silangang Asya. Dahil makikita natin na ang Imperyong Khmer, uh, Khmer, ay ang pinakamalawak na nakasakop dito. Ito ay nagkas- nakasentro sa Cambodia. Mababatid din na ang mga mainland countries din ay mayroong impluwensya ng Khmer Empire tulad ng Vietnam, Thailand at Laos. Kaya naman hindi maikakaila ang malaking representasyon nito pagdating sa kasalukuyang bansang Cambodia, ang Angkor Wat.
Sa matagal na kasaysayan, makikita natin ang epekto ng pamumuno ng kanilang tanyag na lider na si Jayavarman the Second. Siya ang unang haring Angkor. Noong ikasyam na siglo, makikita natin, ang Angkor Thom ang naging balwarte ng kanyang pamamahala. Makikita natin na ito ang sentro at isa pang tawag sa Angkor. Ang Imperyong Angkor din ay may pagkilala sa kalagitnaan nito na tinatawag na Bayon. Dito makikita ang mga tanyag na akda o likhang sining, marangyang templo na may mga larawang nililok. Kaakibat din dito yung mga mitolohiya at alamat na Hindu. Kaya naman, ang isa pang kinikilala dito sa Angkor o Imperyong Angkor ay ang Angkor Wat na mismong representasyon pa sa bandila ng bansang Cambodia. Ito ang kinikilalang pinakamalaking templo sa buong mundo. Ito rin ang iniwang legasiya ng Imperyong Angkor. Mayroon itong isang daan animnapu't dalawa at anim na hektarya sa kabuuan o one million six hundred twenty-six thousand square meters. Ang Imperyong Angkor ay kumikilala rin kay Suryavarman. Ngunit alam naman natin na ito ay halos kahawig din sa Angkor Thom. Parehong hango sa kosmolohiyang Hindu ang pagbubuo ng mga relihiyosong templong nabatid. At ito ang itinitag-, itinataga natin na arkitekturang Khmer. Ang Imperyong Angkor ay may malaking pagpapahalaga sa kanilang hari, na ang isang papel ng hari ay ang pagtatalaga ng irigasyon mula sa mga sakahan dahil mahalaga ito upang masiguro ang masaganang ani, lalo pa sa panahon ng tag-init. Kaya naman mayroong tinatawag na baray. Ito yung deposito ng tubig o reservoir upang matugunan ang kinakailangang tubig sa mga pananim, lalo pa pagdating ng tagtuyo. Isang malaki, malaking example ito ay yung Western Baray na pinanggagalingan ng tubig na dumadaloy sa paligid ng Angkor Thom. Kilala ang Angkor sa kanyang dakilang templo, ang Angkor Thom at ang Angkor Wat. Ngunit kilala rin ito bilang pinaghihimliman o hihimlayan ng kanilang mga hari sa oras na sila ay namatay. Isang malaking example o halimbawa ay si Suryavarman the Second na inilibing sa Angkor Wat. At kalaunay sinasamba siya bilang si Vishnu matapos ang kanyang pagkamatay. Mababatid nga natin na totoong merong impluwensya ng Hindu ang sitwasyon na ito.
Kalaunay, sa pagkawala ng kanilang mga matatayog na leader at sunod-sunod na pag-atake, bumagsak ang imperyo sa kalagitnaan ng ikalabing labing lima, bunga ng pakikidigma sa mga Thai. Kalaunan, ang mga Thai na ito ay magiging Imperyong Ayutthaya. Ang sumunod naman ay ang Imperyong o Kaharian ng Pagan, ang Pagan Empire. Umusbong ito sa Hilagang Burma, kasalukuyang Myanmar, bandang ikalabing isang siglo. Alam natin na may tatlong pagkakahawig ito sa kaharian o imperyo ng Khmer o Khmer. Isa-isay natin. Unang pagkakahawig nito ay ang kanyang agrikultura. Ang pamayanan ng agrikultura nito ay ang lunsaran ninuman upang matugunan ang malaking populasyon. Kailangan nga maibigay ang mga pagkain na kinakailangan ng batayang tao mamamayan. Ikalawa naman ay ang kanilang kahanga-hangang arkitektura. Ang kanilang mga itinayong monumento ay may pagkakahawig sa imperyong Khmer o Angkor. At kalaunay, parehong pinabagsak ang kaharian nito ng mga Thai o Thailand sa modernong panahon. Tunguhin na natin, ano nga ba ang significant ng Pagan? Ang Pagan ay kumikilala sa kanyang unang hari na si Haring Anawrahta. Pinaniniwalaan na siya ang unang nagpalawak ng imperyo at ng teritoryo nito. Mula sa kanilang pinanggagalingang hilagang Viet- Myanmar patungo sa kanyang mga pina, pinaglunsaran pang lugar. Sa paglawak ng teritoryo, alam natin na kinikilala ang sinumang pinuno. Ang sumunod naman na kailangan natin bigyan diin ay ang kanilang pinuno na si Kyansittha. Si Kyansittha ay pinaniniwalaang namuno ng dalawampu't walong taon mula ten eighty-four hanggang one hundred twelve B C E. Ah, Common Era. Siya ang nagpatayo ng Shwezigon Stupa at kilala natin ang Myanmar, Myanmar sa kasalukuyang panahon sa kanyang mga golden pagodas. At ang Ananda Temple. Mababatid natin na ang mga legasiya ng mga pinuno ay naging tatak ng mga imperyo hanggang sa kasalukuyan. Kaya naman, sa pagtatapos, nakita natin na malaking bahagi ng Thailand na to ay ang pagbagsak nila kalaunan sa mata at kamay ng mga Thai, na pag-usbong naman ng kaharian ng Ayutthaya. Alam natin na sa kasalukuyan, ito ang kinasisitwasyonan ng lugar ng Thailand. Ito ay pinaniniwalaang itinatag ni Wutong. Okay? Ngunit bibigyan natin ng pagkilala ang isang leader nila. Siya ay walang iba kundi si Rama Tibodi. Si Rama Tibodi ay pinaniniwalaang sinasabi sa mga ilang aklat na nakapangasawa ng anak ni Yutong. Nakalaunay na kanyang napangasawa at kalaunay sinundan niya ang trono ni Yutong. Lalo pa sa gitnang Siam hanggang sa sumunod sa yapak nito sa pamumuno. At binibigyang pagkilala ang mga Thai temples sa paniniwalang ito ang kanilang ambag sa aspektong espiritual. Konektado ang mga lider at ang kanilang paniniwala dahil may paniniwala rin ng ilang mga kaharian dito sa tinatawag nating Mandate of Heaven na kinasihan ng may kapal o ng mga Panginoong pinaniniwalaan nila ang kanilang pamumuno. Kaya naman, alam natin na ang kaharian ng Ayutthaya ay nagpalaganap ng paniniwala ng Theravada Buddhism. At isa sa pinakamalaking ambag nito ay ang Dharma Sastra, isang kodigong legal na batay sa tradisyon mismo ng Hindu at Thai. Kanya ring napasailalim pansamantala ang Angkor sa Ayutthaya. Inadapt nila ang ilang mga um, templong sentro noon. Kalaunan, ang pakikidigma o ang pagkakaroon nila ng ambag sa kabuuan ang mga tinuturing na historical parks na ipinamana sa kasalukuyan. Ito ay magsisilbing legasiya talaga ng mga sinaunang imperyo. At isang aral din na sa pagbagsak ng anumang imperyo na ang patuloy na pakikidigma at tuloy-tuloy na pag-atake ay maaaring maging hudyat ng pagbagsak ng imperyo. Isang karanasan dito ay pakikidigma ng mga Burmese sa kanila at nagwakas sa pamamayagpag ng kanilang kaharian. Kung kaya't dumako na tayo sa huling imperyo, ang Toungoo. Alam natin na ang Toungoo ay dinastiya sa Burma. Naghari ito sa ika-anim na siglo, ikalabing-anim na siglo, hanggang sa taong labing pito at limamput dalawa. Tinuturing na ito ang rurok at pinakamalaki o pinakamalakas na imperyong nangyari sa kabatiran ng panahon. Kaya naman, malap-, marapat lamang na tingnan natin sino ang kinikilalang pinuno nito. Isa na rito ang persona na tinatawag nating si Tabinshwehti. Si Tabinshwehti ang kinikilalang unang hari nito. Habang si Ban Yu Naung ang kinikilalang pinakamatagumpay nitong pinuno na, na kung saan napagsama-sama niya ang kaharian ng mga Pagan mula twelve eighty-seven hanggang sa kasal-, kanilang pamumuno. Labinwalong taon lamang matapos ang pagkamatay ni Ban Yu Naung, tuluyan ang bumagsak ang dinastiyang ito.
Ibig sabihin lamang, hindi siya nasundan ng mga pinunong nakasubaybay sa kanyang pamantayan at lakas at husay sa pamumuno. Kung kaya makikita natin na ang sinaunang mga imperyo sa pangkalupang Timog Silangang Asya ay nagbing, nagbunsod ng matagumpay na pagkakaroon natin ng ugnayan sa China at India. At hanggang sa pagkikita natin sa susunod, makikita naman natin paano rin nagkaroon ng ugnayan at koneksyon ang mga imperyo naman sa maritimang Timog Silangang Asya. Doon lamang at dito muna natin puputulin.